Yan ang ano ko sa inyo. Ngayon, wala na akong panahon. Ito hindi ito sundang ha. Baka sabihin niyo, sumulta. Ah. Ito, ano, forty-five. Bukas mo yan. Oh. Parang ayaw man itong pumutok. Ah. Silipin mo ang mata ko. Ayan. Ito, shotgun. Pang last trap to, lagay mo lang dito. Imbis na bulo, ito na. Tapos, dalawa mo ito, magreserba ka ng isa. Para, ah, oh, hindi ka mag-surrender o surrender ka. O, hindi ka mag-surrender, ako mag-surrender. Oh. This will be raffle sa lahat. Officers pati down to the lowest rank. Kung sino maka makakuha nito sa lottery, lahat ha, lahat sundalo can participate. Kung makuha mo ito, tawagan mo lang itong aide ko na naghawak sa mic, magpa-deliver ako ng kabayo pati boots. Kaya kabayo ka. Binigay sa akin ito matagal na. Pang one time to eh. Pang extremist. Dalawang putok tumba talaga. So, good luck kung sinong makapanalo nito. The horse will come later. Kung may-ari na kung sino. Ha? Okay. Mata lang, pati huwag masyado magkumpiyansa. If wala ka pang ano, maglabas kayo, huwag yung dalawa, tatlo, tapos naka-kakanla ka. Palikot, paikutin mo talaga mata mo ng panahon nito. Okay? Is that clear? First is that Trillanes is on his last term and would have known nothing to lose if he would resign from office, which explains his penchant for always daring president to resign. He actually has no political career after his term in office expires in less than two years. It is known In the Senate that Trillanes uses his office to ask for retainers and that this has become a lucrative business for him. This I can say. If Trillanes can prove his allegation that I have amassed two billion pesos illegally, or if that bank account under my name has a total deposit at one time of even just half a billion, I will resign as president immediately. This is actually an old and rehashed issue. I have answered this allegation before I became president. The people have already spoken. They have placed me in the office with sixteen million votes. I would advise Trillanes to go to court and file the proper case against me and advise him further to stop opening his mouth when he has nothing to say anyway. This is amusing how Trillanes came up with this accounting. He even included day-to-day banking transactions of my partner Honeylet. This just uh, shows his ignorance with regards to the regular banking business. The people have, who have personal businesses. He must also have forgotten that my daughter Sarah is a lawyer by profession and that she earns from this and that, and she has clients who actually pay for her services and not from illegal retainers which Trillanes is so used to, to so doing. Trillanes, alam mo, yang si Honeylet started her donut business eighteen years ago. She supplies meat sa five malls dito sa Davao. Siya yung nagsusupply ng karne ng baboy. Diyan, kalaki ang pera ng babae niya. Matyaga. Hindi kagaya mo ambisyoso. May mutiny-mutiny ka pa, wala ka naman palang bayag. Tapos taas ka agad ang kamay pagdating ng pulis. Nakakahiya ka. Totoo lang. Kaya yung kung pamilya mo gutom noon o ngayon, huwag mo kaming isali. Hindi kami kasing malas sa pamilya mo. Hindi kami mahirap rin. Tatay ko gobernador noon, may iniwan sa amin. Ikaw, anong naiwan sa'yo? Hangin pati yabang.
Tulisan ka, sa totoo lang.
Hanga-hanga yung tapang na ipinakita ni Senator De Lima. Dahil uh, alam niyo, yung iba hindi hinaharap yung mga ganyan, ano? Kami, nung uh, kami nakulong, talagang ginawa namin, ano, yung aming uh, pagkakasala at uh, kaya tanggap namin yung pagkakulong. Pero ito, uh, si Senator De Lima, eh, wala man siyang kasalanan, wala man ginawa, ano? Pero talagang pinag-initan lang.
Kumusta sir yung ah, kwarto niya? Ano itsura?
Hindi ko nakita yung kwarto niya mismo, pero doon kami doon sa adjacent na meeting room. So, ano naman, nakita natin may mga maganda naman yung security sa kanya, hindi siya mapipiligro yung buhay niya dyan, may uh, monitoring na twenty-four seven.
Sir, yung O S A A kasama niya sa kwarto.
Hindi.
Nasaan po yung O S A A, sir, na magbabantay?
Um, wala akong nakitang O S A A doon.
Sir, yung mga foam tsaka yung cooler, galing po sa inyo yun, sir, yung
Bawal.
Hindi, hindi.
pinasok?
Um, binili nung staff niya na yon.
Any request from Senator De Lima?
Wala naman. Um, sinabi lang niya na, ayun nga, na she's in high spirits at hindi natitinag yung kanyang uh, convictions, na ipagpatuloy yung uh, laban. So sabi ko, ina-assure ko naman sa kanya na i, lalong lumalakas yung voices of dissent. Na ito sana yung ayaw nilang mangyari, ano? Kaya nga nila ginawa itong illegal arrest na ito, itong political persecution na ito, para matakot yung mga kalaban ng uh, administrasyon. Pero kabaliktaran yung nangyari kasi nararamdaman mo na mas marami ang uh, nagvo-voice out ngayon, mas uh, uh, lumalabas yung, yung galit at uh, simpatya.
Dito.
Sir, kayo daw ang susunod.
Sa akin, eh, plano nga nila ako unahin eh. Di ba? Pero sige, bring it on. Do your worst dahil hahabulin ko to si President Duterte. The moment mawala na siya sa poder ng kapangyarihan, ipapakulong kita, hahabulin kita.
Sir, may bilin ba sa inyo si Senator De Lima? Mayroon bang request sa inyo na, na ipinapagawa sa inyo?
Wala naman. Na yun nga, pinapahatid lang yung message na uh, tuloy pa rin ang uh, kanyang pakikipaglaban para sa kanyang mga advocacies at uh, hindi, hindi nagtatapos ito sa kanyang uh, pagkakakulong.
Sir, for tonight, anong plano niyang gawin?
Magpapahinga lang, nakita ko na medyo ano siya, um, hindi siya ganong nakapahinga the past uh, twenty-four hours. So I believe she's uh, looking forward to having a good night's sleep.
So medyo hindi maganda yung health condition niya.
Hindi naman.
Oh, kanina sir, mataas ang B P daw.
Uh, mukhang nakapag, uh, nakarelax na siya.
Na, na,
Mukhang nakarelax na siya.
How about, sir, over the weekend? Anong plano daw, daw niyang gawin?
Um, palagay ko yung mga pamilya niya, bibisitahin uh, siya, no? That's uh, what uh, they normally do. Pero Ang sa akin, ano, uh, magandang ano ito, uh, yung ipinakita niya will inspire millions of Filipinos. Imbis na matinag, ay buhay ang laban.
Sir, sa
Sir,
Sir, bukod
security,
nagbigay ba kayo suggestions sa kanya how to deal with this uh, situation?
Um, hindi na siguro, no? Kasi palagay, sinabi naman niya na sanay siya sa Spartan living, uh, pinalaki siya ng, uh, ng hindi naman marangyang uh, buhay. So, sabi niya she can uh, take it, she can handle it.
Sir, bukod sa inyo na nandun sa loob kanina, may iba ba siyang kasama doon sa loob? Na
Security na ano ng uh, P N P, mga female uh, police officers. So, well, yun na nga, no? Sabi ko nga kanina, uh, I am mot- motivated more than ever. Talagang mas ginaganahan ako eh. Uh, na expose itong tunay na pagkatao ni President Duterte na siya ay isang uh, mandarambong at uh, mamamatay tao. So, hindi ako titigil hanggang sa mamulat yung ating sambayanang Pilipino. At uh, talagang pananagutin natin siya. Hahabulin at hahabulin ko siya rito. Hindi ko siya titigilan.
so, sir, sa,
Sir, will you be attending the EDSA ano, um, commemoration tomorrow?
Will?
Attending, will you be attending? Yung
Yes, yes. Uh, yung grupo namin will be attending as well.
Sir, paano, paano daw siya magpapatuloy as senator, si Senator De Lima? May payo ka ba sa kanya kasi napunta ka rin sa situation na gano'n?
Um, ang pwede lang gawin ng uh, isang senador habang nakadetine is yung uh, pagpa-file ng uh, resolutions and uh, bills. At the same time, pwede rin siya mag-issue ng mga press statements to give her stand on certain issues. Pero hindi siya pwedeng uh, uh, bumoto at hindi siya pwedeng mag-interpellate uh, ng mga bills. Pero pwede rin, nung panahon ni uh, President Aquino, nakapag-conduct ako ng committee hearing sa loob ng kulungan.
Mhm.
Pero I, I doubt it kung papayagan na papayagan siya ni uh, President Duterte.
sir, sa security, hindi talaga kayo nangangamba kasi, di ba October may napatay nga na Korean dito?
Um, nakausap naman natin yung mga, kasi yung mga nakadetain, yung mga security dyan, yung mga custodians dyan, mga dati ko na rin mga bantay noon, ano? So inalagaan din naman kami noon. Sabi ko sa kanila, tuloy nyo lang yung pag-alaga sa kanila dahil uh, trabaho niyo yan to make sure na ligtas sila sa peligro. So hindi rin naman nila papayagan yon dahil sila rin mananagot.
Sir, sorry, ilang guards yung kasama niya ngayon sa loob?
Um, marami, no? Maraming guards.
Five? Ten.
Oo.
Ten?
Hindi. Uh, siguro sinamahan lang ako ni iba, pero may, may mga naka-steady sa kanya.
Yung close in sa kanya, yung steady ilan?
Um, may mga apat siguro. Mga babae.
Ay, baba. Sir, may chance daw po ba magkita-kita sila na Senator Jinggoy?
Babae. Um, palagay ko wala. Iba eh. Separate yung ano eh, secluded.
Right. Sir,
Ah.
Sir, pinayagan
anong message yung sinesend nitong arrest ni De Lima?
Ang uh, gusto nilang mangyari dito is uh, magkaroon ng chilling effect. Meaning matakot yung mga kritiko ng administrasyon, yung mga oposisyon. Pero sabi ko hindi ganun yung nangyari eh, no? On my part, hindi. Opposite yung nangyari. Lalong, lalo akong gaganahan dito eh. Doon naman sa ordinaryong tao, napansin ko lalong lumalakas yung boses at uh, dumadaming kumukontra sa kanya.
Sir,
Okay?
Sir, pinayagan ba siya makapagpasok ng mga gadgets, laptop, cellphone?
anything Senate
Wala, wala, bawal.
Sir, anything particular about the, your Senate work na napag-usapan niyo kanina ni Senator?
Senate work?
Opo, tungkol sa mga
Um, wala naman. Yung ngayon kasi ang inaantabayanan natin yung hearing sa Thursday kay uh, uh, Arthur Lascañas. So palagay ko dyan sila kinakabahan talaga eh. Nangangatog ng uh, mga tuhod nitong mga ito doon sa hearing na gagawin sa Thursday.
So ano i-expect natin sa hearing sa Wednesday?
Eh, talagang ma- malalaman ng mga kababayan natin kung anong klaseng tao, kung anong klaseng monster itong si uh, President Rodrigo Duterte. Ngayon, pagkatapos nun, desisyon na na lang nila kung ano gusto nila mangyari.
Sir, yung Senate work, is it possible to do it even without um, gadgets, laptops, and phones?
Written, handwritten.
Uh, dinadala ng staff yung mga bills and resolutions for approval, then pipirmahan pwede yon. Nagawa namin yon. Ah, okay. Thank you.